Power, nakauwi na tayo kanina na tayo ng ating unit ng NMAX 2. Siyempre, binabati natin yung mga kaibigan natin dyan sa may Nueva Ecija, lalo na dyan sa may branch natin sa may Santa Rosa, ang branch ng mga superstar. Siyempre, binabati natin siyempre yung ating manager dyan na si Rice ni Castillo. Siyempre, ang ating OIC dyan, no, sa branch na yan ay si Ma'am Lorelei Nambio. Siyempre, hello kayo dyan, mga power. Fred, siyempre, dyan pa rin sa may area na yan, no, sa may Elite Cabanatuan, binabati natin ang ating manager dyan na si Don Don De La Cruz, siyempre, no. Yes. So, alam ko siya ang may hawak dyan ng ating unit ng mga NWOW, no? Yan, siyempre yung mga e-bike nating NWOW. Sir Don Don de la Cruz, hello sa inyo dyan, no? Sa inyong mga pinangangasiwaan dyan. Dyan sa may Elite Cabanatuan. Hello po dyan, hello po kay Sir Eduardo de la Cruz. Hello. Dyan lang po yan sa may harapan mismo ng SM Cabanatuan, no? Makikita nyo yung branch namin dyan. Again, ano, binabati uli natin yung mga sa Group of Company, si Alden Eigenmann. Yes. Hello po, sir, no? Yes, okay. Siyempre, hindi na mawawala dyan yung kanyang OIC na si Christian Santos. Hello sa inyo dyan. Yes, siyempre, binabati natin Sir Ferdinand Alagadan Baon at ang kanyang asawa na si Ate Juday. Hello po, ma'am, sa inyo dyan. Siyempre, ang kanyang disciple dyan na si Arnel Rosale. Hello sa inyong lahat dyan, sir, no? At sa lahat ng ating mga community dyan sa Nueva Ecija. Yes, power, ano, mag-inquire lang kayo. Group of company dyan sa may Cabanatuan, sa mga branch namin, assist namin kayo, no? Sabihin nyo lang na napanood nyo kami dito sa vlog namin. Bahala si Sir dyan at yung ating mga manager. Focus nyo lahat dyan.